Sa pagkakataon ito, pag-usapan po natin ang ilan pong mga mahalaga pong issue. Of course, yung kalusugan, itong sa PhilHealth. At nasa kabilang linya po natin si Bayan na Muna Chairman at dati rin pong Bayan Muna Party List Representative Attorney Neri Colmenares. Isa rin po siyang human rights and public interest lawyer. Attorney Neri, welcome po muli. Good afternoon po. Welcome muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Good afternoon po.
Si Drew po ito, si Drew.
Hello?
Opo.
Si Drew to. Drew, hi. Good afternoon, Drew.
Opo, opo. Good afternoon po. Kamusta po kayo muli?
Tapos good afternoon din po sa listeners ninyo. Mabuti naman, Drew. Medyo <laughs> ano lang, mga kaso-kaso lang na pinapasukan.
Tadtad kayo ng <laughs> tadtad talaga eh, no?
Yeah.
Tambak ang mga trabaho. Well, anyway, Attorney Neri, ito pong unahin muna natin. Yaman din lamang, may issue rin ho tungkol doon sa EJK. Tuhugin na natin itong dalawang issue na ito. Unahin muna natin itong sa PhilHealth. Ang nag-file po kahapon, tama ho ba kahapon kasama ho kayo sa nag-file sa Supreme Court?
Yes. Oh. Yeah. Yeah, actually ang petition namin filed na yan mga 2 months ago, 3 months ago.
Alright. Okay.
Nag-file kami kahapon ng motion na lang, motion TRO, para ihinto na ang paglipat ng pondo ng PhilHealth doon sa unprogrammed fund na tingin naman namin ay mga pork barrel projects ng kung sino-sino. So masasayang lang yung pondo ng PhilHealth kung mailipat sa unprogrammed fund. So naghingi kami sa Korte Suprema ng TRO.
TRO.
Yes, oh, i-restrain, huwag munang ipayagan ang PhilHealth na ilipat ang pondo niya sa unprogrammed funds.
Okay. Pero natuloy ba yung tama ba, second or third tranche yata kahapon, Kong?
Hindi namin alam kung natuloy yung 30 billion yun eh, ang dapat ilipat kahapon. Parang ang dali sa kanila, Drew, mag-ano ng billion-billion, ano?
<laughs>
Yung sunod ay November, 29 billion naman. Hindi ko alam kung natuloy yun kahapon. Gayon pa man, kung ma-TRO ng Korte Suprema, pwede pang maibalik yon kasi hindi pa naman yung nagastos.
Okay.
Grabe naman siguro, Drew, pag maubos nila yung 30 billion sa isang araw. <laughs> So, mababalik pa naman siguro yan kung sakali mang nalipat kahapon.
Alright. So, ano ba magiging mga implikasyon nito kung sakaling mailipat ho lahat ito po, makumpleto na yung fund transfer sa National Treasury?
Una muna, ang PhilHealth, alam natin, marami pang benepisyong di nakukuha ng ating mga, hindi lang ng miyembro, yung mga ano rin, ha, yung mga beneficiaries na iba. So, bakit sila magbibigay ng pondo doon sa unprogrammed funds na yung mga proyekto doon eh hindi naman pangkalusugan?
Mhm.
In fact, mga kalsa-kalsada yon, Drew, ha? Yung mga, alam mo na, yung mga SOP na ano, na mga proyekto.
Mhm. Opo.
So, medyo ano talaga yon, mahirap yung ginagawa nilang ganon. So, pangalawa, GOCCs na iba. Ang isang binira nila, PDIC eh, yung Philippine Deposit Insurance Corporation, GOCC rin kasi yan eh.
Mm. Opo.
Ano naman yung ginagawa ng PDIC? Yan ang nag-i-insure ng ating mga bank accounts, di ba?
Mhm.
Kung malugi ang bangko na pinaglaan, ano mo, depositan mo, eh, babayaran ka at least up to 500,000 pesos, no?
Mhm.
So, malaking bagay din yun. Eh, kung malugi ang PDIC, at hindi mo alam eh, kung karoon ng emergency na kailangan ano yung mga deposit, ma-insure.
Mhm. Opo.
Yun, maraming rural banks ha, ang na ano ha, sumara previous years eh.
Mhm.
So kawawa naman yung depositor, all because gusto nilang ilipat ang mga pondo ng GOCCs at hindi natin alam kung sino pang GOCC yung kunan nila dahil gusto nilang ilipat ang pondo nito doon sa mga unprogrammed funds nila.
Mhm. Mhm. Opo. Sa makatuwid, attorney, bukod ho sa gusto nyong harangin o pigilan, naghahanap ho kayo ng transparency dito ho sa fund transfer at para matiyak kung saan nga ba talaga gagamitin, attorney.
So, yun. Yes, correct dyan, no? Ang transparency actually na hiningi namin dyan ay ganito. Yung kanilang trigger, ay ibig sabihin, bakit sila nakalipat?
Mhm.
Naglagay kasi sila sa GAA, sa batas, sa budget, na pwede palang ilipat nila ang sobra daw ng GOCC sa unprogrammed fund.
Aha. Mhm.
Eh, hindi yan nakita, walang ganong provision sa ano eh, sa pinasang batas ng Kongreso at sa pinasang batas ng Senado.
GAA. Mm.
O wala yan. O bakit nasingit yan? Sino nagsingit nun?
Mhm.
Kung sino man yung kikita dito sa paglipat ng unprogrammed fund, yun malamang ang nagsingit nun.
Mhm. Mhm, mhm.
So, hindi transparent yon kasi kung nakita yon ng marami, pwede marami na reklamo doon, di ba? Nga ba't mo naman kunin sa GOCCs ang ano, in fact, kung ipalawakin mo pa yung GFIs kasi GOCC rin yan eh.
Mhm.
Yung Government Financing Institutions, eh, GOCC rin yung mga yan, GSIS yan, SSS yan, o pati ba yan?
Mm. Opo. Mhm.
Kasi ano na yan eh, pag sinabing GOCC, lahat pwede nilang kunan na eh.
Mhm.
So, yun ang isang dahilan bakit kami sa Bayan Muna, nag-file kami ng petisyon sa Korte Suprema, hindi lang para harangin ang sa PhilHealth, kundi para yung iba pang mga GOCC na pagkukunan nila ng pondo para doon sa unprogrammed funds na wala nakakaalam kung anong pagwawaldasan sa unprogrammed funds na yon.
Opo. So, opo. Ulitin natin, attorney, ito'y pangalawang petisyon.
Yung sa amin, yung ang nauna kasi yung kila Cielo Magno, no?
Tama ho ba? Opo, oo.
Yung pangalawa, Bayan Muna.
Mhm.
Yung pangatlo, itong kay Justice Carpio.
Mhm, mhm.
So itong kahapon sila nag-file. Pangatlo sila. Kami naman kahapon nag-file lang kami ng motion sa Korte Suprema.
Mm.
Kaya nagsalimbayan lahat yan, Drew, kasi nung Martes, Lunes, walang Lunes, Martes, walang pasok ang Manila noon, Korte Suprema, kaya Wednesday naka-file sabay-sabay.
Oh. Yes, oo. Oo. Sa tingin niyo ho ba ay baka ho kasi tumagal ito, attorney, at na-establish ba yung, kasi although may sinasabi si Finance Secretary Ralph Recto, eh, wala namang masama doon sa fund transfer. Pero na-establish ba itong 89 o almost 90 billion pesos ay lahat ba yan excess fund? Wala ba dyan pondo mula sa kontribusyon ng mga miyembro?
Yes. Well, hindi natin alam na yon kasi pwedeng kontribusyon ng miyembro eh. Sa totoo lang, ang pumapasok na pera sa PhilHealth galing sa miyembro.
Mm. Mm.
So, ngayon, kung mayroon mang dinodonate ang gobyerno dyan na pondo na hindi ko alam kung magkano at kung gaano kalaki, eh naghalo na yan eh.
Mm.
So that's the first point, no? These are a deposito ito in a sense, no? Premium ito ng mga miyembro, mga pribadong citizen na gusto nila ang premium nila para sa kanila.
Mhm. Mhm.
Hindi naman tayo, Drew, halimbawa, nagbayad tayo doon.
Mhm.
Siyempre gusto natin may benepisyo tayo. Eh kung dadalhin yung pondo natin sa kung ano-anong mga proyekto na pagkikitaan ng ibang public officials, ayaw natin nun.
Mhm.
Pangalawa, excess, kahit excess pa siya na fund na hindi siya part, ibig sabihin sobra, eh dapat gamitin mo para dagdagan yung benepisyo. Pag humingi tayo, dagdagan ang session sa dialysis.
Mhm.
Dati naalala ko, parang nung panahon kong kongresista ako, naging parang 45 yan.
Oo.
Nilaban namin sa Bayan Muna, na doble yan, parang naging 90.
Mhm.
O ngayon later on, dinagdagan ulit yan. O 120, halimbawa. O, ba't pag nag-dialysis ka ba, 120 sessions ka lang sa isang taon? Hindi ah.
Mhm, mhm.
200, 300, 400 nga siguro ka-session yan eh. O di gawin yung 400 ka-session yung dialysis.
Mhm. Mhm.
Ganun lang kasimple. Nga, pag nagpa-x-ray ka, outpatient ka, nagpa-ultrasound ka, outpatient ka, hindi ka babayaran ng PhilHealth daw kasi hindi ka naman na-confine.
Opo.
Ay, di bayaran nyo na ngayon ang laboratory test ng mga ano, kahit hindi sila na-confine.
Pero opo.
Mga ganun lang ang argumento namin na kahit excess yan, pwede pa rin gamitin sana sa PhilHealth yan.
Kung Oho. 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 Kong, before we go to the next issue, yung paglilipat ho ba ng excess funds, particular ho mula sa GOCC, yan ho ba ay may nakasaad ho ba na batas dyan na yan ho ba ay may lalabagin ho ba na batas?
Yes. Dalawa.
Kong?
Dalawang batas. Ang una, yung sin taxes, nakalagay sa batas na yan, na lahat ng mga taxes bale sa mga sin tax, alam niyo naman, alak, ganun ba, sigarilyo, punta dapat sa PhilHealth yan.
Yes, opo.
Oh. So pag kinuha mo na, pag pumunta na yung pondong yon ng galing sa sin tax, papunta sa halimbawa sa unprogrammed funds, ay di labag na yun sa PhilHealth, sa sin tax law.
GOCC law.
Pangalawa, yes, pangalawa yung PhilHealth Charter, yung batas ng gumawa ng PhilHealth, eh nakalagay naman doon yung pondo ng PhilHealth para sa PhilHealth, hindi para sa ano pa man.
Aha.
O di <laughs> labag ulit yan doon.
Alright.
Kasi parang binali wala mo ang isang batas na nagsasabi na ang pondo ng PhilHealth para yan sa PhilHealth at hindi sa kung ano man.
Alright. Hopefully ay maplantsa na ito. Wala pang tugon ano po ang Supreme Court doon sa mga naunang petisyon o kung meron na.
Wala pa, nag-pre-conference kami last month at nag-set kasi ng oral argument sa January pa, Drew eh.
January, oo.
O, hindi naman sana kami humingi-hingi kaagad ng TRO kung mag-aga, eh January. Eh. Pagdating January, tapos na yung issue, I mean, patay na yung kabayo.
Nailipat na.
Patay na pala yung kabayo kasi wala pa rin yung damo.
<laughs> Ayun.
<laughs>
<laughs> Alright. Alright.